Nagpapatuloy ang pagpapatayo ng mga gusaling sambahan ng Iglesia Ni Cristo para sa kapurihan ng Panginoong Diyos, kagaya ng nakatatag na maganda at modernong gusaling sambahan para sa mga kapatid sa lokal ng Santa Ana, Distrito Ecclesias, Distrito ng Cagayan East. Ang pagsamba kaugnay ng pagtatalaga sa Diyos ng bagong edipisyo, ibabalita sa atin ni kapatid na Felix Rodas.
Tinaguriang The Paradise of the Northeast dahil sa makikitang ganda ng tanawin at nakamamanghang alon. Ito ang bayan ng Santa Ana sa lalawigan ng Cagayan. Matatagpuan din sa lugar na ito ang isang maganda at bagong gusaling sambahan ng Iglesia Ni Cristo. one hundred meters ang layo mula sa tabing dagat at fifteen meters lamang ang distansya mula sa main road. Kaya ang bagong edipisyo madaling mapansin ng mga dumaraan.
Pag may mga customer ako, dito sila tumitingin eh. Titignan nila, niya, inoobserbar nila. Eh. Ang laki yung kapilya, ang ganda pa, sabi.
Tuwing nagpapagawa ako ng sasakyan kay Kuya Gerson, nakikita ko itong uh, kapilya ng Iglesia Ni Cristo. Parang kailan lang, tapos uh, nakikita natin, nandyan na yung structure. Uh, ang ganda-ganda ng pagkapatayo.
Pinakamaganda ngayon dito sa Santa Ana. Ang ganda ng pagkagawa, sir, eh. Saka kakaiba, parang katulad ng sa ibang bansa, ganun.
Uh, nakita namin ang, ang bilis ng trabaho nila eh. Ito yata yung pinakamalaking ano dito sa Santa Ana, ang kapilya ng Iglesia Ni Cristo.
Napapansin ko sa Iglesia Ni Cristo yung mga gawa nilang mga kapilya, mga dati maliit, lumaki. Maganda yung construction nila. Matibay naman pag titingnan mo.
Magandang halimbawa ng ano, uh, relation na nakikita natin. May pagkakaisa talaga.
Kilala rin ang bayan ng Santa Ana bilang isa sa mga lugar sa Pilipinas na laging dinaraanan ng matitinding bagyo. Isinaalang-alang ito ng Iglesia Ni Cristo Engineering and Construction Department, kaya lalong pinatibay ang kayarian ng bubong at iba pang bahagi ng estruktura ng higit sa karaniwan.
Tinitingnan po namin kung talagang compliant yung isang building sa government regulations po. At saka nakikita po namin na resilient yung building, yung building ninyo, kaya mas maganda pa yata sa government regulations na itinakda.
Sa obserbasyon pa lang, kung dumad-, pada-, dumadaan-daan ka lang, kikita mo, kita mo talaga, lumilitaw talaga doon na may system talaga yung, yung construction, yung project, yung, may, yung management, may sistema talaga na sinusunod.
I don't think na there's corruption sa Iglesia Ni Cristo, lalo na sa pagpapatayo po ng kanilang mga buildings. At saka hindi talaga substandard. Isang tingin mo na lang talagang uh, it's, it goes beyond the standard, government standard.
Yung sistema ng construction nyo dito, ganun din ang gawin natin sa public.
Pa- Pagkaganda. Ang nagiging priority talaga yung dalawa eh. Number one, safety, saka yung quality. Yun ang napansin ko lang sa pagtanaw ko lang.
Maski magkakaroon ng widening ang D P W H, hindi po ito matatamaan. Ito lang po ay talagang landmark na ito sa Santa Ana. Kung pupunta ka na rito, basta sasabihin mo lang sa Iglesia ni Cristo, hindi ka na mawawala.
Bukod sa itinayong four hundred five-seater na edipisyo, mayroon ding pastoral house at caretaker's house, guard post at generator house, water filtering system, mga opisina at iba't ibang modernong mehoras sa loob ng gusaling sambahan.
Nagkapalad po tayo na sa bayang ito ay tumindig ang isang napakagandang gusaling sambahan na naghahayag ito ng kaluwalhatian, kaningningan ng Iglesia sa kapurihan po ng ating Panginoon Diyos.
Pagsapit ng takdang araw upang italaga sa Panginoong Diyos ang bagong gusaling sambahan, maagang nagsidatingan ang mga mananamba. Naghandog sila ng mga awitin ng pagpupuri sa Diyos at ipinahayag nila sa panalangin ang kanilang taus-pusong pagpapasalamat sa malaking biyaya na ipinagkaloob sa kanila. Sa atas ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, pinangasiwaan ni kapatid na Romer Galang, ministro ng Ebanghelyo, ang tanging pagsamba bilang pagtatalaga sa Panginoong Diyos ng bagong gusaling sambahan.
Yung pakiramdam ko po na masaya at naiiyak sa sobrang kasiyahan po.
Sa mahal na pamamahala po. Maraming maraming salamat po.
Pupunta po kami dito upang idulog po sa ating Panginoong Diyos lahat po ng suliranin, kabagabagan na dumarating po sa buhay po namin.
Yun ang ating sinasampalatayanan na kapag ka tayo nasa gusaling sambahan at nananalangin bilang mga hinirang ng ating Panginoon Diyos ay diringgin niya ang ating mga panalangin at pakiusap sa Kanya. Ganyan po ang maraming mga kapatid dito sa lokal ng Santa Ana.
Para sa mga kaanib ng Iglesia ni Cristo, higit sa pagiging landmark sa lugar ang mga gusaling sambahan ng Iglesia dahil ang banal na dakong ito ang bantayog ng kanilang pananampalataya.
Nagpapasalamat po kami ng napakarami sa ating Panginoon Diyos at sa ating Panginoong Heso Kristo. Ganon din po sa ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
Mahal na mahal po namin kayo! Mula po rito sa Santa Ana, Cagayan, ako po si kapatid na Felix Rodas para sa Iglesia ni Cristo News Network.